Kasi baka mahawa si Cupcake eh.
Kaya nga eh.
Uy, sos, lapit-lapit ka ngayon sa akin. Kanina palalayo ka. Sakit yan, oh. Galuha-luha pa mata niya.
Ma mauna na kayo, Beo.
Mm.
Oh, wala, wala na kami.
Wow, wala alangan man, mauna rin ako eh.
Mm.
O, tita, ako na.
Akin to.
Kaya pala natusok, kinakat mo lang dito
Mm, ganyan pangga
Bebe, oh.
eh.
lang.
Hawakan mo na.
Tingnan mo rin, laki oh.
Hmm?
Nakakahinga na siya oh.
Ay!
Diba? Dumi pa sa ilalim, may buwang-buwangin yan.
Oo, hindi. Yung dry.
Yan. <laughs> Tara na,
Ayan oh.
Yan oh, yan pangga.
kain pa.
Ito yung, ito yung sumasakit.
Kain po. Ay! Ay, Diyos.
Hmm? Ayan siya oh.
Ang laki.
Mm, sakit. Parang ano, karayom. Pag umapak ako.
Dito mo na lang tingnan, oh. Kitang-kita, oh.
Ayan oh.
Ang ganda naman yan, pangga ng pang ano mo. Masakit?
Oo, medyo may kasakitan to pangga, pero okay lang. Ayan na oh. Ayan oh. Yan oh. Hmm? Nak.
Shucks. Ay, grabe.
Grabe oh. My idol, sakit.
Cellphone ko? Cellphone ko to, be?
Iniwan. Pin, eh, nakabaon na oh.
Naiwan.
Sige lang, diet ako.
Bumaon na nga eh. Kaya, sakit. Nung ano, hindi, hindi siya
Aray.
Hmm.
masakit.
Ayan, natanggal na pangga oh.
Ang laki oh.
Oh. Hmm.
Ay, shucks.
Mm. Bumaon na siya.
Di ba? Oo. Grabe yung
Sarap yung pakiramdam ko yan pag inapak.
Lagi niya yan iniinda, pangga eh.
ay, go. Oo. I, i, alam mo pangga, konti na lang mamamaga na to oh.
Yan, dalawa lang yan. Yan, itong dalawa lang. Yung apat wala.
Tingnan mo oh.
Oo nga eh.
Kasi pulang-pula na, sugat na siya sa loob oh. Ay, sorry. Kasi,
Pangga, wag na muna kasi araw-araw siya nagsushoes. Baka mamaya mabuot ba yung paa niya.
mm, kailangan na natanggal na yun. Mm.
Matabig muna ka.
Pag susunod naman, mga ilang buwan na naman yan.
Ayun yung bumaon dito.
May gamit ako, pangga, pero ayaw ko talaga.
Oh.
Ayaw ko.
Tsaka ayaw ko din ano, hindi ako
Takot ako.
Hindi ba, hindi, hindi to basta-basta pangga na ikaw ang gagalaw kung hindi mo alam, baka mamaya lalo mamaga.
nagpapalinis sa iba. Oo.
O, diba?
Kasi baon siya eh. Baka maputol mo ba, mas lalong mahirap.
Saan kayo kum-
Kahit din dyan, lagi.
Eh, pareho nga kabilaan.
Meron din yan, malamang. Ang gaan ng kamay ng pangga na. Tingnan mo naman.
Hindi siya masakit. Yung dry skin mo, ang laki.
Ang laki ng kuko oh.
Ay.
Hmm?
Yan, alam ko yan.
Magsis.
<laughs> Kanino ko yan.
Dadami yung ano nyo naman, view. Ay, yung ano.
Candy, sino na po yung mga nagbigay?
Kontra, ano? Alastra.
Ah, mga...
Andinisio.
Ayun, ma'am, punta tayo, ma'am.
Ah. Sige.
Cornista.
Ah, ah.
Hindi rin ako ka sigurado kung makasama.
Kain muna kayo yata, Pangga. Hindi pa kayo
Hindi
Inano ko lang
kumain
lang sige.
yan, panigurado lang talaga kasi sakaling makasama ko, at least may libre ako.
yata eh. Matagal man nalilinisan yan eh. Taon. <laughs> Tingnan mo, ang dumi-dumi.
Mm.
Alin?
Mm-mm.
Grabing dumi no.
Mm.
Taon. Hindi ko malinisan.
Ginhawa yan, Marco, ginhawa.
Oo nga eh. Isa isang taon, mga dalawang beses lang siguro. Sa probinsya lang.
Doon din Pangga, pag umuwi kami Pangga sa Pangasinan, may naglinis din doon ng kuko na ang gaan din ng kamay niya.
Mm.
Kapag wala yun, hindi talaga siya magpalinis.
Mm, doon lang din siya.
Oo, oh, hiyang din siya doon.
Ay, syempre, ang tagal nyo na rin hindi nakauwi doon.
Oo.
Oo. Umuwi din kami nito lang, pero walang time.
Hindi, tanggalin ko lang to kasi pag tumigas, pag tumigas tong dry skin na to, Pangga, sasakit lang to ulit.
Mabilis lang. Tanggalin mo. Oo nga, sasakit naman.
Kaya kailangan ko lang to. Ito, Pangga, o, tingnan mo kung gaano kalaki, oh. Ayan yung sumasakit.
Sumiksik na yan sa ano eh.
Mm-mm.
Siya. Ay, oo
Ayan, oh.
Doon sa ano siya.
nga, meron.
Sumiksik na nga doon sa ano balat.
Dry skin.
Kailangan. Kasi pag halimbawa, Pangga, natuyo to tsaka tumigas, ayan, oh.
Oo.
Ayan, oh.
Grabing dumi pala. <laughs> Sobrang dumi.
Hindi, sumiksik yan siya dito kaya nararamdaman mo yung sakit.
Ako, ako lang nagkakalikot ng paa ko eh.
Mm.
Pagpalagay ko nga medyo may ano na, ayan na, tanggalin ko na yan.
Mm, sorry, sorry.
Pero hindi naman ako ganun ka-expert ang akin.
Pero pag ano yung pangga, naging maano, maano siya. Magiging ano na siya. Mag-okay na siya.
Hindi, tutubo siya ng tutubo pero wag mong hayaan na sumasakit pa.
Tutubo na naman. Ah, pag naramdaman na tumutusok na naman.
Oo. Kasi ibig sabihin, baon na yan sa loob. Hmm. Ngayon lang kasi ito natagalan mo ng sobra sa pagpalinis eh. Ayan oh.
Oo nga.
Ay, nagnana na nga siya talaga, Pangga oh.
Mm.
Oh. Nagnana.
Grabe nga eh, mas grabe yung sobrang sakit niya.
Tiniis mo yung sakit, Karuni. Ang sakit nito.
Parang karayom nga pag umapak ako. Grabe, grabe yung sakit niya.
Dapat pag ano, pat, ano niya kaagad pang gano'n, linis niya kaagad, no.
Inaano na nga eh.
Mm.
Wala akong namba ulo.
Hmm. Simutin ko na to. Ayan, okay na?
Gamot na.
Hmm, okay na. Oh, ayan, wala na.
Oo. Tumutusok na din
Yung binili nila kanina dito sa bahay, ano eh.
Ano yan?
Sa harap eh, paanong manok.
Ah.
Linis natin.
Naalala ko yan pag ano.
Ano na sila eh.
Na, na, nabudol ako bayaw eh.
Si Ka Elmer talagang naalala ko niyan.
Ha?
Lagi nagpapaluto yun.
Na- Nabudol ako.
Ba? Budol.
Ay!
Matigas yung mga buto.
Ang dumi din yun.
Na?
Nang ano.
Babo? Baboy?
Cupcake!
Matigas talaga buto.
Cupcake!
Eh, balat lang sa buto eh.
Walang pag ano talaga si Kaelmer, naalala ko niyan.
Hmm.
Kunin ko lang.
Nagpapaluto talaga yun sa akin.
Papa, may
Ng
Ganyan.
tali.
Almarap.
Hoy, may tali sa may buhok.
Yun, tingnan mo yun dumi.
Paborito ko rin to.
May buhangin.
Nung mula nung lumabas na nagpapabata.
Ma, ito.
Ah.
Yan oh, tali oh.
Dali.
Hmm.
Grabe ang dry skin.
Nilagay niya sa bulsa ko, sabi niya, akin yung tali sa buhok. Malay ko sa tali.
May dumi.
Tali, tali.
Mas okay lang ito.
Paro, paro.
Dati ang akala natin yan, cholesterol, high blood.
Daming benefits.
Collagen yan, unang-una.
Kaya pala nung
Mga health yan eh.
Pati yan din pang ano.
Uy, huwag kang lumabas, be.
Koreana.
Hoy, Bugle, huwag kang lumabas. Na, aching!
Hmm.
Hmm, 'di ba?
Pero maano na yan, gagaling na yan siya.
Go.
Ay, ay, naku, mukhang malaki-laki din eh.
Steady mo. Ang laki.
Kabilaan talaga.
Ay.
<laughs> Maraming mag-ano yan.
<chuckles> Mm.
Pag nag-vlog na rin. Ay, mag-ano. Grabe yung ano niyo. Ngayon lang talaga nakaranas yung ano yan. Sa isang taon siguro, dalawa.
Um,
Ano? Wait ka lang nanay.
Kaya pag sumasakit ako nag-ano eh, ganun lang ginagawa ko.
Tara muna kayo, te, ha?
Mm.
Hindi pira pwede yun, oh.
kakaano ka lang yan.
Nakaupo sa gobyerno, kaya buksan ang iyong isipan sa mga nangyayari sa ating bansa.
Kasi papa mo.
Kung ito ang naging taktika ng kalaban ng mga Duterte
Hmm, buhangin din.
Ha?
upang tanggalin sila sa larangan ng politika, ito ang kanilang pagkakamali. Dahil alam ng matanda ang kanilang layunin. Bago pa nila gawin ang planong ito ay nakahanda na ang patibong na maglalantad sa kanila sa kahihiyan kapag magalit ang taong bayan sa administrasyong ito.
Pangalan!
Kung iyong mapapansin, itong bidyong ito ay nagpapakita na handa si Duterte sa mangyayari. Matapang niyang hinahamon ang I C C na arestuhin siya dahil dito nila mailalantad ang kahihiyan kung anong klaseng gobyerno ang meron ang Pilipinas. Alam ng matanda ang batas. Dahil kung lalabag ang mga ito tiyak, ay marami ang mawawalan ng tiwala sa kasalukuyang gobyerno.
Grabe din yung pangga yung isa na, eh, laki-laki na talaga bumaon nung naano mo.
Eto, panoorin nyo.
Parang nagtubig yung bibig ko nun.
Hmm. Mm.
Ano din?
Nung in-upload niya.
Yan din.
Di ba yung, ay grabe talaga, laki.
Mm.
Matagal ma'am, baka mamatay na ako, hindi na nila ako maimbestiga. Uh, so I'm asking the I C C through you na magpunta na sila dito bukas, umpisahan na nila ang investigation.
Diba?
Pangga, totoong mangga yun?
Oo, Pangga.
Ah, kala ko laruan nila.
Dala ni Mama yan, Pangga, kasabay ng mga ano na yan, oh. Gusto mo ba?
Uy, pahingi ako.
Mm, isa lang yan, kunin mo na. Sige na, sa'yo na.
Ay!
Kasi papadadala na lang ako ni Mama ulit bukas.
Sige, akin na yun, ha?
Oo, sige, kunin mo na. Para ano.
Huwag mo sa mangga.
Ano ba ginagawa sa mangga?
Hmm.
Da- dalawa yan kanina.
Antok ko.
Hiningi din ng client ko ang isa. Kaya tag-isa na lang kayo. Makakain ka rin.
Ang sarap na kayo ngayon pa ako ng ano.
Mm.
Mm.